Sinisilip na ngayon ng mga otoridad yung mga posibilidad na paglabag ng mga may-ari ng Kentex Manufacturing Corporation. Ito yung pabrika ng tsinelas sa pagkamatay po ng 72 factory worker nang masunog nga ang pabrika dito sa Barangay Ugong, Valenzuela City kahapon. 24 na iba pa ang sinasabing nawawala. Kasama natin live din mula sa Valenzuela City, nagpapatrol si Doris Bigornia. So Doris, ano-ano mga napansin na paglabag na dahilan ng napakalaking sunog na ito sa pabrika?
Kabayan, alam mo, sa kasalukuyan ay kinukunan pa rin ng kanilang mga pahayag ang mga may-ari nitong pabrika. Multiple owners kasi meron itong pabrika na ito. Ibig sabihin, lahat ng may-ari na yan ng isang compound na ito, tatlong building, ay magpapaliwanag. Lahat yan ay kukunan ng pahayag kung bakit nagkaroon ng mga sinasabing paglabag. Unang-unang dapat nilang ipaliwanag, kabayan, ay ang lumalabas na nagkaroon ng overcrowding dito sa loob ng pabrika. Overcrowding, ibig sabihin, lagpas-lagpas ang idineklara nilang mga dami ng kanilang empleyado kumpara sa dami ng dapat lamang na tao na ma-accommodate dito sa loob. Pangalawa, nagsagawa sila ng pagwe-welding ng walang karampatang permit. Ilan lamang yan, kabayan, sa mga dapat nilang ipaliwanag habang puspusan naman ang investigasyon. Nirelieve na sa kanyang posisyon si Valenzuela Fire Chief Mel Jose Lagan, pero naisiwalat pa niya sa media ang inisyal na resulta ng kanyang investigasyon.
Kasi nung pumutok dito, parang pulbura daw na tumakbo na gano'n yung apoy eh.
Dito yung sumabog, eh, ba't di patay agad sila dito?
Ayon sa Fire Chief, hindi sila nagkulang sa pagresponde sa sunog.
Wala kami na-receive na tawag. May stations, may personnel, nakita namin na may usok na malaki. So within 3 minutes nando kami.
Anya, malamang na sinubukan muna ng mga nasa pabrika na sila mismo ang mag-apula ng sunog. Pero dahil mabilis ang pagkalat ng makapal na usok at apoy, hindi nila ito kinaya. Ayon naman sa alkalde ng lungsod, 1996 pa nabigyan ng building permit ang pabrika.
So far, isa pa lang ho nahahanap namin. One building permit for the three buildings. Sino mga panahon na nga ngayon, manual ho yan. Hindi ko sinasabing wala yung dalawa. Ang sinasabi ko, hinahanap pa ho namin. Kung sino man yung building official noong 1996, he was correct in giving that permit because nakatayo pa naman eh. The four corners of the building is still standing despite the trauma the building went through because of the fire yesterday.
You only get a building permit once in your life. You do not renew your building permit annually.
Kaya questionable ang fire safety ng building. Ayon naman sa Bureau of Fire, pasado naman ito. Sa katunayan, na-inspect na ang pabrika ngayong taon. Ang kaso, lumalabas na iba ang deklarasyon ng mga may-ari kung ilan ba talaga ang mga empleyado nila.
Mayroong report na mahigit 200 ang employees. Inaalam natin kung ano yung shifting, lahat ba ng 200 ay naandito nung panahon na yon or kalahati lang, so 100 lang.
Kahapon, sinabi ng isa sa may-ari, nasa 40 hanggang 50 ang nasa loob ng mangyari ang sunog.
Overcrowding ho siya. Marami siyang tao. Supposed to be hindi dapat ganun karami ang tao doon sa loob. So, nag-welding ho siya without permits. Merong sinasabi na nakasarado yung exit sa likod pero hindi pa natin ma-confirm.
Paliwanag ni Lagan, kapag lagpas sa 50 ang mga nag-ookupa ng building, dapat ay may naka-install na mga sprinklers. Pero wala ni isang sprinkler sa dalawang palapag na pabrika.
Pag nagdagdag ka ng tao, nagdagdag ka ng risk. So, dapat magdadagdag ka rin ng safety measures mo.
Tauna naman anya ang inspeksyon sa pabrika, pero
Kadalasan kasi, hindi tayo makakapasok naman kasi kailangan din natin magpaalam sa kanila kung kailan tayo pupunta. Pag alis natin, ang employer ay magbabiolate, hindi naman natin makikita yun kung nag-violate nga o hindi.
pumasok na ang SOCO, NCRPO, Valenzuela Police at Fire Bureau sa investigasyon. Pero ang lead investigating agency, ang Bureau of Fire Protection National.
Sigurado may kaso to. Kasi may mga namatay eh. Yun na lang ang dinidetermine natin kung ano nangyari so that we will be able to clearly define ano ang kaso.
Kabayan, kanina ay nakausap natin si Mayor Gatchalian at sinabi niya sa atin na sa ngayon ay hindi pa naman kainakailangan na ilagay sa kustodiya ng mga otoridad ang mga may-ari ng pabrika dahil nagpahayag naman ang mga ito ng kanilang full cooperation sa mga mag-iimbestiga ng sunog na ito. At hindi lamang yon, sila daw ay tutulong din para naman maayudahan ang mga pangangailangan ng mga naulila ng mga biktima. Kabayan.
Maraming salamat, Doris. Ano pa ang mga nakuha mong impormasyon habang naka-standby ka dito kanina?
Sabi nga nila dito yung overcrowding, yung pagwe-welding na hindi walang permit at yung sinasabi nila yung mga sprinkler na dapat ay nailagay dito. Sinabi kasi sa atin ng fire chief na paglagpas 50 ang iyong mga empleyado, automatic yan, dapat meron ka ng mga sprinkler.
Wala ni isa man doon sa first floor at saka doon sa second floor kung saan nga natagpuan yung maraming patay, wala pong sprinkler. Ang sinasabi kasi ng fire chief, every time na mag-iimbestiga naman sila dito, ang idinedeklara lamang ay 50. So, hindi pa pasok doon sa ordinansa o doon sa batas na dapat ay meron ka ng sprinkler. Yun ay ang pagpapaikot doon sa tinatawag nating batas, kabayan. Lumalabas na yun ang ginagawang pagpapaikot. Kasi pagkatapos nilang mag-inspeksyon, sa susunod na taon na ulit eh, hindi na nila matitignan kung sila ba ay nagpapasok ng mga casual o yung mga sinasabi nilang pakyawan na inaalaw naman talaga sa batas, pero hindi na idedeklara, kabayan.
So, ibig mo sabihin, yung dinideklara nila mga manggagawa ay hindi yun nadadagdagan pa na hindi nakadeklara.
Tama, kabayan, kasi kung sinabi nila na oh, siguro 50 to 100, yan yung nakadeklara. Pero in the course of the one year, pwede silang kumuha ng mga pakyawan. Yung sinasabi mo nga, mayroon ka mga na-interview kanina na kamag-anak na sinasabi nila parang arawan talaga yung kanilang trabaho dito.
Oo. Aha. Okay. So, ang malinaw dyan ay maraming empleyado talaga, maraming mga manggagawa ang pabrika na ito. Kaya nung una sinasabi more than 60, pero ngayon ay mahigit sa 70 ang nakuha ng mga bangkay. So, iba-ibang figure ang lumalabas. Malalaman natin sa mga darating na araw kung ilan talaga ang naturang mga manggagawa sa loob ng pabrika.
Tama, kabayan. At yan nga, ay sinasabi nila, wala naman ibinibigay na deadline dito sa investigasyon na to. Pero kanina sinabi ni Sec Mar Roxas, talagang papaspasan nila itong investigasyon na ito. Kabayan.
Okay. Yung bang Bureau of Fire Protection ay binabanggit ba nila na nagsasagawa sila ng regular inspection dito?
Sabi nila, kabayan, one time a year. Okay, so hindi na sila, wala nang follow-up yun. Ibig sabihin, every year lang yun eh. So pagka nag-inspection ngayon, eh sa susunod na taon na. Yung kung i-check nila kung nagiging compliant ba doon sa base, doon sa pagpasa nila ngayong taon na ito, eh, hindi nangyayari yan, kabayan, sa susunod na taon na. At mayroong sapat na panahon yung may-ari kung aayusin ba niya at talaga magiging compliant siya, or kung meron siya mga kalokohan na ginagawa, pwede niyang pagtakpan yun at pagkaalam niya na darating na yung inspection, eh aayusin niya.
Okay. Maraming salamat si Doris Bigornia sa kanyang live report.